RH Dos Kumpanyeras.
Ang oras po, 37 minutes after 7 in the evening.
Eto na ang magpartner na mas paliliwanagan tayo pagdating sa batas. Mga payo ng mga abogado, mga usaping abogado na mas malinaw na pag-uusapan para mas maintindihan natin. Kumpanyera ng bayan, si Attorney Rhina Seco, at ang panyera ng bayan, si Attorney Cam Cherryl Adami-Molina. Dos Kumpanyeras sa DZRH Radio, DZRH TV, at DZRH Online. Bago mo kasuhan, bago ka pumirma, bago ka makipagkasundo, makinig muna sa Dos Kumpanyeras. Dos Kumpanyeras.
Magandang gabi, Pilipinas. Ito pa ang programang Dos Kumpanyeras at kami po ang inyong mga nakakasama tonight, ang mga panyera ng bayan. Ako pa si Attorney Rhina Seco.
Ako po si Attorney Cam.
Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Una sa Pilipinas.
Dos Kumpanyeras.
Nawala yung para sa DZRH, pero para po sa DZRH. <laughs> It's Friday na, Attorney Cam. Itong pinakaantay nating araw, ang weekend.
Mhm. Mhm.
Ayan.
Kasi tayo ay kahit papano ay makakapagpahinga.
Mm. Oo, kung.
Kung
<laughs> Eh, kasi bukas ay araw ng laba eh. Sa linggo ay araw ng plancha.
<laughs> Oo, 'di ba?
Oh.
Pero yung mga ganitong mga household chores, eh, nakakaano rin 'to, panyera, eh.
<laughs> Nakaka-relax.
Relax, oo.
Oo. Pero ang pinaka-relaxing sa akin ay yung ano, oh yes, oo.
Pagpaplantito at plantita natin, 'di ba?
O kaya pag-grocery.
Mm.
Although nakaka-stress din sa grocery dahil napakaraming tao.
Ah, talaga ba? Mm.
<laughs>
Ako naman ang aking ano, pampawala ng stress, yung pagbabasa ng mga ano, novel.
Ah, ibang level.
<laughs> Oo.
<laughs>
<laughs>
Dos Kumpanyeras.
Anyway, kumusta po ang inyong Friday, no? Uwian na ba? Yung iba ay nakauwi na, pero samahan niyo po kami, ha?
Mhm.
O kaya ay hayaan ninyong samahan namin kayo hanggang 7:30 ng gabi para sa mga usaping legal, no?
Mm.
Patungkol po doon sa mga ari-arian pa din ng mag-asawa. Dahil na umpisa natin ito kahapon, Attorney Cam, yun, tungkol sa ano nga ba yung tinalakay natin kahapon, yung patungkol doon sa ari-arian ng mag-asawa.
Mm.
Ayan.
Yan, kung pwede bang ibenta yung property ng asawa nang walang pahintulot ng kanyang asawa.
Oo. Walang pahintulot, oo. Ito na, yes, ito naman, no, tungkol pa din sa bentahan, pero, no, yung kahapon ang talakayan natin ay pagbebenta sa ibang tao. Ito naman pagbebenta sa pagitan ng mag-asawa. Ito po ba ay pinapayagan ng batas?
Dos Kumpanyeras.
May mga pagkakataon, Attorney Camanon, na yung mag-asawa naghiwalay na, no? Separated in fact, ibig sabihin naghiwalay ng walang basbas ng korte, bagaman at sila ay kasal, pero in good terms naman. O kaya naman ay parang Oh, dahil may sentimental value, pwede bang ikaw na lang ang bumili? Bilhin mo na lang yung share ko dito sa ating property na ito. Gusto kong mag for good na sa ibang bansa. So ito yung property ko, eh, ano ba, papayag ka ba na ako na lang ang bibili? Or papayag ka ba na ibenta ko sa iba? Kaya lang, Attorney Cam, kasi may pagkakataon, say for example, house and lot. Hindi mo naman siya maibebenta. Gusto pang panghawakan ng isang asawa, no?
Mhm.
Ng ex mo. Pero ikaw, gusto mo nang i-let go. So, pwede bang ibenta mo na lang, pauyanan mo na lang sa ex mo para sa kanya na lang, no?
Mhm.
Ay, kasi kung halimbawa itong house and lot, hindi mo na siya pwedeng hatiin o hati tayo. <laughs> Ito yung akin yung kama, iyo yung CR at kitchen.
Ah,
Hindi naman pwedeng ganon, di ba?
oo. <laughs> Correct.
So, as much as possible, hindi mo naman siya ibibenta, hindi mo siya maibibenta ng co-ownership. Like for example, a total stranger na, oh sige, on weekends, ikaw ang uuwi dyan sa bahay ko, sa bahay natin, on weekdays ako dyan.
Mm. Mm.
Hindi naman pwedeng ganun.
Oh, ibebenta ko sa'yo, kwarto lang yung bibilhin mo. <laughs>
Oo, di ba? So kaya, sige, co-owners tayo, pero kalahating buwan akin, kalahating buwan sa'yo, hindi naman pwedeng ganun.
Mm.
Abay, napakahirap nun. Maliban na lang kung gagawin mo siyang negosyo as transient house, o kaya yung mga ginagamit ngayon na pang staycation kapag kayong area ay nandoon sa mga tourist area, yung mga tourist areas, ano, pwede po yun. Eh, pero sa mga normal na sitwasyon, eh, mahirap mangyari na maging co-owner ka with a total stranger.
Dos Kumpanyeras.
Kaya naman nauuso, no, sige, bilhin mo na lang, no? Bayaran mo na lang yung share ko, no? Tapos, eh, sige na, ayos na to, no? Kahit mura-mura na lang, no? So, pinapayagan po ba ito ng batas? At yan po ang tatalakay natin tonight. At syempre, kung meron pa rin mga topics na related sa ating talakayan, no? Kagaya na din yung mga donasyon, no? Donasyon sa pagitan ng mag-asawa, pwede ba yon?
Donasyon sa pagitan ng may illicit affair.
Live-in partners, o yan.
Oh, ayan.
Pwede po ba ito? At ano naman ang recourse mo kung sakasakali, ano, na ikaw ay may tutol dito? Ayan.
Mhm.
O kaya naman, halimbawa, Attorney Cam, ano, anak ka sa legal na asawa. Wala na ang nanay mo. Pagkatapos ay merong properties ibinigay doon sa mistress, sa kanyang kinakasama, o kaya ay doon sa anak, no? O kaya naman, dalawa kayong legal na pamilya. Posible ito ha, dalawang legal na pamilya dahil namatay na o kaya ay annulled o at nag-asawa ulit.
Mhm. Nag-asawa uli.
Ayan, pwede po ito at pwedeng parehong legal or legitimate ang mga anak, no? Paano kung yung pinaboran yung anak sa pangalawa, no? At ibinigay doon ang mga properties. So yan po ang tatalakayin natin tonight. And if you have questions, 282-6485, ganyan sa ating DZRH TV 4K livestream sa YouTube. At syempre, Attorney Cam, sa atin pang mga Facebook pages.
Siyempre, nandiyan po ang DZRH News, DZRH News Television at DZRH Dos Kumpanyeras Facebook page. Huwag kalimutan, like, follow, and share po para marami pa pong mga kababayan natin ang makikinig tsaka mapanood itong ating episode para naman po meron silang kaalaman.
Matuto.
Sabi nga natin, Panyera, ang may alam.
Laging lamang ang may alam. Yes, magandang gabi po muna. Gael Enriquez, Ray Mendoza, Eli Abanto, at gayon din. Nabanggit mo na ba yung mga social media pages na?
Hindi.
<laughs> Okay.
Oo, nabanggit ko na, Panyera.
At of course, Tita Ami Miraflor Garcia, Violeta Montecalvo Zambrano, Irene Almodovar at Joby Barbecho, at hindi nawawala si Miss Josephine Garimbao sa Michigan, USA.
Jinky Porley Andrade, Gregorio Cruz.
Uy, si kabayan ko yan.
Oo, ng USA, nakikinig sa atin. Ganon din po kay Jerry Sumagaysay, Gregorio, Ivy Gutierrez, at syempre mga nanonood din sa atin sa DZRH News Television, si Mama Vita, Papa Will, magandang gabi po sa inyo.
Magandang gabi po. Si Gregorio Cruz, yan si Tito June Cruz na best friend ni kabarkada ni Tita Ami Garcia. Tita Ami, magandang gabi po sa inyo. Jericho Ferrer, Miss Grace Recta, at si Jason Abulencia. Magandang gabi din sa iyo, Ramel Maluto sa Guimaras at Mami Belen Rivera, Eduardo Narvaez, Raul Destacamento, Flory Tuazon. Magandang gabi po sa Stockholm, Sweden. Flory and Marilyn daw. Shout out sa kanila. Anong oras na po ba dyan sa Sweden? <laughs> Alam mo, Attorney Cam, hindi ko alam eh.
Hindi ko...
Mahina ako sa geography eh.
<laughs>
<laughs> Magandang gabi din po sa inyo, Victorino Duran at Moon Beats, Mirna de la Cruz, and Sylvia Quirino.
Dos Kumpanyeras.
Naliligaw na naman ang kamay ko.
Eto na.
Anong oras na, Attorney Cam?
12:46 p.m. <laughs>
Oh, ay pananghalian pala dyan.
Sa Sweden.
Yes, ano po ba ang ating pananghalian na today, Ma'am Flory Tuazon? Ito si Ma'am Flory, eh, minsan nawawala, pasulpot-sulpot lang, or baka naman paminsan-minsan lang siya nagko-comment, pero regular pa din nanunood sa atin. Magandang gabi po sa inyo, Ma'am Flory Tuazon. Hindi ko to nalilimutan kasi kapangalan ng nanay ko eh.
Ay, si Mami Flory.
Nanay Flory. Anyway, Attorney Cam, no, before we pause for commercial, no, eh, alam niyo po ba, meron pong specific na probisyon sa ating civil code na nagsasabi, the husband and a wife cannot. O hindi pwede.
Hindi pwede.
Attorney Cam, Tagalogin mo, i-Englishin ko.
Ah, sige. Try natin yan.
<laughs> Ikaw yung magaling magtagalog eh. The husband and a wife cannot sell property to each other
Ayan. O, ang mga mag-asawa ay hindi pwedeng magbentahan ng ari-arian sa bawat isa.
except
Naku.
<laughs> Hindi.
<laughs> Hindi.
Maliban. <laughs>
Maliban. <laughs> Maliban.
When a separation of property was agreed upon in the marriage settlement.
Ayun, kung meron kayong napag-usapan kung paano pamamahalaan ang inyong ari-arian bago kayo ikasal.
Actually, ang sinasabi, when a separation of property.
Ay, mali pala. <laughs> Iba yung iniisip ko, ha?
<laughs> Oh, kung bago kayo, noong bago kayo ikasal ay nagkasundo kayo na magkakaroon kayo ng separation of property.
Oo. Kung meron kayong, yes.
Ito yung mga naging issue dati ni Sharon Cuneta and sino ba yon?
Sino ba yan?
Kaya, di ba kaya daw hindi natuloy kasi kailangan ng total separation of property. Hindi pumirma ng prenuptial agreement.
Nino.
Ayan.
Yun yung prenuptial agreement po. Ito yung tinutukoy, no, na inyong pakasunduan bago kayo ikasal.
Oo. Oo, kasi oo, tatlo po kasi yung property regime, yung total separation of property, kanya-kanya talaga kayo totally.
Yes. Oo, akin to, napundar ko to, akin lang to.
Oo, akin lang 'to, oo.
Sa'yo yan, napundar mo yan, sa'yo din yan.
Oo, yung common expenses, yung mga expenses lang sa bahay, yun ang paghahatian natin, o ganun. Kanya-kanya kayo, walang pakialaman.
KKB, kanya-kanyang bahala.
Oo. Oo. <laughs> Bahala ka dyan.
<laughs> Bahala ka dyan.
O kaya yung total separation of property, may tinatawag din na conjugal partnership of gains, no, yung during the marriage na pinupundar ninyo, yun lang pagsasamahin ninyo, at saka yung absolute community of property, yun yung what is his is yours, what is yours is his.
Okay. Correct?
So, sa ganung sitwasyon po yun. Yun po yung tatlo na yun. Ngayon, ang sinasabi, ay hindi maaaring magbentahan ang mag-asawa ng property sa isa't isa, maliban na lamang kung merong napagkasunduan na total separation of property. At ang pangalawa, Attorney Cam, when there has been a judicial separation or property and of property under Article 191. Kung meron na yung binanggit natin kahapon, meron judicial o dumaan na, kasi dumaan na sa korte at na bagaman at kayo ay kasal pa, eh kayo ay nagkanya-kanya na ng mga ari-arian.
Yung judicial. Dumaan na sa korte ito, Panyera.
Po, pwede po kasi ito, basta't idadaan sa korte.
Dos Kumpanyeras.
KKB pa rin, kanya-kanyang buhay, no?
Oh, kanya-kanya.
<laughs> Grabe.
<laughs> So, dalawa lang pagkakataon, ano, kapag ka may total separation ng property na napagkasunduan o kaya may judicial separation of property. Hindi po kasi tayo, no, ang mga taong may asawa, ay ang mag-asawa hindi pwede during the marriage na maghiwalay or magkanya-kanya ng mga ari-arian nang walang pahintulot ng korte. Dudulog at dudulog po tayo or kayo <laughs> for the married people sa korte.
Dos Kumpanyeras.
Alam mo, Panyera, may mga iba na mga nagkakahiwalay dahil nagtataguan ng mga ari-arian.
Mhm. Oo, ng mga ari-arian. Mm.
Kasi parang wala daw tiwala sa isa't isa at syempre dahil nga wala silang prenuptial agreement, eh eto na, no?
Oo.
Ine-expect nila na kung ano yung maipundar mo, alam ko dapat at syempre may share ako dyan.
Oo. Dapat nagkakaalaman kayo. Yung iba kasi pagka nagkakalabuan na or kumbaga ay may kaunting problema ay tinatago na, no?
Yes, kasi Yes, di ba?
Hanggang sa dahil nagtago, nag-worsen, lumaki.
Kasi may mga kilala tayo, Panyera, may sikat na vlogger pa nga, no?
Oo.
Nung una, okay sila ng kanyang ka-live-in o kaya yung kanyang misis. Tapos nung kumita na yung kanyang
Vlog.
vlog o kaya yung kanyang platform at kumikita ng malaki, aba, nagpundar pala ng ari-arian na hindi alam ng kanyang ka-live-in o kaya ng kanyang misis.
Mhm. Oh, ayan, no?
Eh di ba sabi natin, Panyera, kahapon, kahit kayo ay magka-live-in lamang, kung kayo magkakaroon ng anak at ikaw po ay wala naman kayong legal impediments, di ba? So, meron din pong karapatan ang iyong ka-live-in.
Kapag kayo nagsasama, oo, kapag kayo ay nagsasama, oo.
So, yun, Panyera.
So ang tanong ngayon, kung halimbawa kung ganito na merong prohibition o pagbabawal sa pagitan ng mag-asawa na magbentahan ng property sa isa't isa, eh paano naman yung mga live-in partners or yung nasa common law relationship? Yan po ang sasagutin natin sa ating pagbabalik. Pero Attorney Cam, meron tayong Malakas promo question. Ang tanong!
Ang tanong para sa mga gustong sumali sa ating Malacash question ngayong gabi kung saan pwede kayo manalo 500 pesos, sasagutin lang po, oo o hindi.
Mhm.
Pwedeng ibenta ang share sa conjugal property sa asawa.
Yes, at yan po ay ay nasagot na natin yan. Ano? Pwede po ninyo ipadala bilang private message sa amin sa DZRH Dos Compañeras together with your name, your GCash number at kung nasaan po kayo. At magbabalik pa po ang programang Dos Compañeras. Ilan po muna mga paalala, kami pa rin po ang inyong mga nakakasama tonight, ang mga panyera ng bayan. Ako po si Attorney Rhina Seco.
Ako po si Attorney Cam.
Dito lang po sa Dos Compañeras.
Dos Compañeras.
Dos Compañeras. Compañeras.
Nagbabalik pa ang programang Dos Compañeras. Nagulat din ako eh. <laughs> Inaantay ko muna yung, ano nga ba yun? Yung re-entry, ano ba tono no? Kantahin mo nga.
<laughs> Mahirap kantahin yun, Panyera eh.
<laughs> Anyway, nagbabalik pa ang programang Dos Compañeras at tinatalakay po natin ano, yung tungkol sa pagbabawal, no, sa mag-asawa ng magbentahan ng property sa isa't isa. Before we pause for commercial, ang tanong na iniwan natin at biniti natin ay kung halimbawang merong pagbabawal doon sa mag-asawa na magbentahan ng property sa isa't isa, eh paano naman doon sa mga nasa common law relationship o yung mga mag-live-in, pinapayagan ba sila, no?
Ang sabi po kasi doon sa batas, doon sa ating family code at gayon din sa civil code, isa sa mga rason, no, kung bakit, at gayon din sa jurisprudence, isa sa mga rason kung bakit pinagbabawalan ang pagbebentahan ng property sa isa't isa ay because, no, gusto natin na mapanatili yung conjugality ng mga pagmamay-ari. Ibig sabihin na kasi alam mo yon, Attorney Cam, pagka mag-asawa dapat ay iisa kayo. Union ang pagpapakasal and therefore pati sa mga properties ninyo dapat ay kayo ay nagkakasundo. Ayan.
Para maganda yung samahan ninyo kasi panyera kapag nagkanya-kanya tapos, di ba parang ay nagpakasal.
Oo. Para ke at kayo ay nagpakasal kung gusto nyo pala ay kanya-kanya din lang, 'di ba?
Oo. Tama, tama.
Magpapakasal kayo tapos kanya-kanya din lang, ay di wag na dapat kayong nagpakasal, 'di ba? So kaya nga po hindi bagaman at meron pong opsyon bago ikasal, no, na magkaroon ng total separation of property, ay ito'y dapat ay napagkakasunduan at bago pa ikasal. Dapat ay malinaw. Pero kapag ka sa during the marriage, eh, maari pong magkaroon din ng mga undue influence, mag-exert ng kung sino man.
Correct.
So, para po maiwasan yung ganitong sitwasyon, ipinagbabawal na yung bentahan ng property sa isa't isa. But, no, para naman po sa mga nasa live-in relationships, pareho din, no? Sinasabi po ng batas na itong pagbabawal na ito ay bawal, all the more na dapat na ito pinagbabawal kasi, no, lalo na kapag nasa illicit or may illicit relationship, chances are mapiprejudice or maapektuhan yung mga pagmamayari ng mag-asawa na legal. No? So, yun po yung dahilan kung bakit pati itong prohibition na ito ay nag-a-apply din. Mas mahirap actually, mas stricto actually ang batas.
Ang prohibition.
Alangan namang papaboran mo, no, yung mga nasa illicit relationship o yung mga nasa live-in relationship habang meron kang pagbabawal doon sa mga mag-asawa, di ba? Ayun.
Dos Kumpanyeras.
So, ang sinasabi ni Panyera na nasa illicit relationship, ito yung mga maaaring guilty ng concubinage, kaso concubinage saka adultery, na sila po ay nagsasama as husband and wife,
Ayan. May mga or adultery. Without the benefit of marriage. Tapos may sabit pang iba.
pero, oo, pero yung isa sa kanila or pareho sila, eh may mga legal na asawa pala.
Oo.
Yun.
Kaya nga po ano, kapag ka po magdo-donate nga po no, ang sino man sa mag-asawa sa other party o sa ibang tao no, kailangan po ng consent ng kabiyak ng asawa. Maliban na lamang kung ang ido-donate po ay yung exclusive property.
Exclusive property.
Ayan.
Dos Kumpanyeras.
In fact, Attorney Cam, meron akong isang nabasang kaso, no, na bagaman at ina-allege na ito po ay exclusive property ng tatay ko or ito ay exclusive property ng tatay namin o sinasabi, binili ito dyan sa Cebu City, Cabahug ba yun? I'm not so sure kung anong exact location sa Cebu City. Eh, ang nagbabawi, Attorney Cam, ay yung mga anak.
No, yun, yung mga legal na anak binabawi doon sa kinakasama ng tatay nila. No? So posible po yun, ano?
Mm.
Kung kayo po ay mga anak, no?
Mhm.
Abay makinig. Baka naman merong ibinigay sa kanilang bagong lover at na-prejudice ang inyong karapatan, ay pwede po ninyo itong mabawi.
Mhm. Mm.
Dos Kumpanyeras.
Kasi po ganun po.
Ayan.